Harana para sa dalaga na kundi dahil sa pag-ibig ay tinalikuran ko na sana. Dalaga na balak makasama mula sa simula hanggang sa magsipagtunugan yung kampana. Makasama ka na para bang tadhana at kamatayan lamang ang nag-iisang pintuan kung wala ka ang tadhana. Sadyang kahanga-hanga, ibang mga babae sa mundo kinalimutan ko na para masabi lang sa'yo na tapos na ang panggiginaw. Ng puso ko naghihikahos pagkat naliligaw. Ngayon paos na paos, nasa kasisigaw ng iyong pangalang laos, nasa kalilitaw.